Merong importante pag-usapan. Yung next year's budget, twenty twenty-five, napakalaki ng budget natin.
Mm.
Ilan? six point, oh, six point, uh, trillion.
Six point something. Mm.
Laking pera po doon. Meron doong item na ang House gustong idagdag three hundred billion sa ayuda. So meron na six hundred billion sa ayuda. Gusto pang dagdagan ng another three hundred billion sa ayuda.
Hmm.
Mm.
And therefore, different sectors, uh, including business, tapos yung mga N G O, civil society, kung tawagin, which is overused term, eh gusto po nila magkaroon daw ng ano, uh, transparency dyan sa BICAM. Ano ba nangyayari sa BICAM, parang Jonathan? Pag nag-deliberate sila on the national budget of
Hmm.
Hindi ba ano, y- ang ang BICAM kasi ho is ano is a committee composed of members of uh, select members of the House and the Senate para i-reconcile yung mga uh, pro- provisions, items in the ano in the endorsed budgets uh, from the House and from the Senate, i-reconcile yung mga differences.
twenty twenty-five. Items.
Hmm.
Uh, pinag-uusapan na po nila ngayon yan.
Pinag-uusapan na ngayon.
At ang kailangan ng request ng uh, executive branch, eh matapos yan ng, sa lalo madaling panahon dahil kailangan mapirmahan niya bago matapos ang taon.
Hmm.
Yes.
Hmm.
Oh. Kailan ba recess ng Kongreso?
December twelve yata.
Uh, by that time, dapat nakapagtapos na.
Tapos na. Oo.
Mid, mid-December.
Yes, red, re, ano, printed na yan and then ready for signing.
Ah. Ah, kung bukas daw po yan sa public, ah, ang ah, discussion sa House at ang discussion sa Senate, naka, ano yan eh, ah, it's being aired, di ba?
Mhm, hmm.
Bakit hindi daw yung, pati yung BICAM Conference Committee on the budget, i-open to, uh, ano,
Mahirap yun.
mahirap?
Yes.
Eh kasi ang claim nila, diyan nagkakasingitan eh.
Hindi, kaya nga, ang,
Paningit, kumbaga sa Mahjong.
ang singil doon, ang singil doon both houses.
Eskalera. <laughs>
Kung uh, tingin ninyo nagkaroon ng singitan na hindi maganda para sa ano, eh di pagdating na election, which is coming, eh yung mga nandoon, eh di huwag nyo iboto.
Mhm. Hmm.
Ah, oh, doon sa BICAM.
Hindi lang sa BICAM, in both houses.
Mhm.
Kung anong allegation.
Hindi nga, paano malalaman kung meron nagkaroon ng lokohan, eh, sikreto yan.
Hindi, lalabas eh. Magkakaroon ng... Ngayon, if you are talking about, ito, questionable itong provision na ito, pero nadala pa rin.
Hmm. Okey.
So, ano yan? May, kung ayaw ninyo yung nadala na yon na provision, dahil
Ito yung scenario, parang Jonathan.
Merong senador, merong gustong isingit. Horse trading tayo, compromise.
Yes.
Hmm.
Congressman, ito akin. Okay, sige, compromise tayo. Yeah. So, hindi po nalalaman yon. Eh, ano yan? Top, kumbaga, top secret. Walang makakaalam niyan.
Mhm, mhm.
Ah, later on na lang. Halimbawa, yung ni-reveal ng ating snitch na yung palang flood control fund ay lump sum.
Mm.
Wala pong nakatalagang etong flood control na yan nasa river, Bicol River. Hindi ganon. Lump sum yun. Tapos bumubunot-bunot lang doon. Pero meron ng pre-arrange na akin ito ah. Project na to, akin ito, areas na to, ganyan, ganyan.
Mga areas, mga areas.
Pero lahat yan naka-lump sum. And therefore, hindi masisilip kung kanino mapupunta yung flood control na yun. Ang sinasabi po nitong mga ito ng mga, well, actually sa academe, marami nagsasabi, uh, it's ano, kapag daw naka, ano yan, naka-telecast, eh medyo,
Mhm.
ah, kumbaga deterrent sa anumang ah, pangyayari. Ewan ko.
Oo.
Mhm, mhm.
Kung makikinig sa inyo ang ating mga minamahal na mambubutas, eh, mambabatas.
Mhm.
Naku.
You, you look at the rules.
It has been a practice before, ano?
At saka ano yan, long, long, <laughs> long standing practice, mm. not only of this administration.
Aha. Matagal na po yan. Ganyan yan.
Previous, uh, lahat yan usually. Kaya nga, halimbawa, ito, sinasabi natin, yung sa, let us just go, go- focus, for example, now on the flood control. Kung merong ganyan na ano, uh, you take a look at uh, what happens uh, dun sa, ano, kung halimbawa, nakalagay lahat dun sa lump sum.
Okay.
Tig- tignan mo yan.
Okay.
Usually, ganito ah, para, baka hindi nyo tinitignan yung fine print.
Okay.
Kasi minsan may mga lump sum. Lump, lump sum items.
Hmm.
Nakita mo lump sum. Provision number uh, B point three point something like that.
Uh-huh.
Pero nagkaroon ng ano, in parenthesis dun sa, sa baba nakalagay.
Okay.
Please, uh, uh, please uh, refer to attachment or annex na ganito. Tignan mo doon. Ka- kasi usually ganun ang nangyayari.
Uh, may attachment.
May attachment. Eh kung hindi ka tumingin doon, tinignan mo lang yung ano, lump sum yun.
Mm. Lump sum yun.
Mm.
Ngayon, kung ta- kaya nga yun ang kailangan ng mga kasama mo na mag, magtitingin. Magtitingin talaga doon. Na nakakaintindi ng ano budget process ha.
Kasi mahirap yung, ah, lump sum ito. May patay ka na.
Patay na. Ah.
Kasi ganun na nangyari. Meron kasi, may mga agencies ganito pa, ang isang nangyayari, ah, na, na ano nila doon, ah, subject to, ganyan-ganyan. May mga ganun eh.
Okey, subject to, ah, yung med ulat ano, oo, conditional.
Oo. So, ibinigay mo na yung ano, yung proseso na yan, ibinigay mo na sa whoever. D B M.
Ah, ito meron daw isang particular item na mukha magiging bloody.
Mhm.
<laughs> Nasa discussion.
Yung, yung AKAP.
Yes.
Ayuda sa
Yes.
Kailangan daw 'yan pare.
Kapos ang Kita Pro. Nagsalita na po ang House at ipaglalaban daw nila yan.
Yes.
Yang AKAP na yan, yan yung tinanggal ng Senate sa budget. So sa BICAM yan, eh yan ang magiging ah, ah, magkakaupakan
Banatan yan. Banatan yan. Banatan.
Hindi, dahil daw 'yan the reality of inflation, which is reduced talaga ang, ah, purchasing power ng many Filipino workers ay may mga trabaho.
dyan.
Hindi yung ano, so kailangan ma-augment ang income nila.
Eh di lahat dapat. Pati yung mga, lahat ma- kailangan ma-augment.
Mhm. Hindi, well ito targeted specifically nagtatrabaho, kulang yung kanilang sweldo.
Lahat naman kulang eh.
<laughs> Wala namang sapat ano.
Government employees, kulang yan.
Private sector so kulang din, oo.
Teacher, kulang. Kung tutuusin po, okay? Yung mga top five percent lang na may perang, yun lang ang uh, kuban, hindi kulang.
Mhm.
Maski yung nasa middle management, kung tutuusin, kulang.
Kulang din yun.
So lahat kulang. Kung yun ang argument, eh lahat kailangan magkaroon.
Hindi lahat kulang, oo.
Kung, kung konti lang ang umaapaw.
Ah? Sino umaapaw?
Kung konti lang yun. Umaapaw ang...
Oligarchs?
Uh, kung konti lang yun.
Yung may patakbo ng airport? Yung may patakbo ng tubig? Yung mga nasa real estate?
Mm-hmm.
Ah, yung mga energy companies? Ano pa ba? Ano pa ba? Ah, sa food, hindi eh. Hikahos ang mga nasa food, lalo na yung mga middle uh, size, mid, ano, medium size, pababa, hikahos po yan.
Middle level, mid, mid-income,
So, pati yun, ayudahan natin.
middle class kind of. Iba na nga ngayon ang ano ng middle class eh. Sino-sino ba talaga nasa middle class?
Ay naku.
Di ba? Baka lahat tayo nandoon na tayo sa...
Sinabi mo.
At, at saka meron pong angal, maski yung mga existing ayuda, hindi naman nakakarating
Nung, ah, nito
Hmm.
Ay.
in full.
Another issue yun.
Another issue yan.